Good morning mga lods. Ayan yung dagat mga lods. Oh. Malaki yung kati mga lods. Uh, low tide. High tide kagabi mga lods. Ito yung dagat kagabi mga lods. Hanggang dito. Hanggang dito yung lalim ng dagat kagabi mga lods. High tide kagabi. Yan mga lods. Ang lawak ng hibas kung tawagin sa amin lods. Tunas. Yan mga lods. Kakarating lang ng mga mangingisda mga lods. So yan mga lods, mga mandaragat. Ayan mga lods. Sila mga lods, pati yan mga lods oh. Ah, mga lods. Ay paparating pang isa mga lods na mangingisda. Yung isa oh. Puntahan natin mga lods. Tingnan natin kung maraming huli yung mga yan mga lods. Let's go mga lods. Puntahan natin mga lods. Tingnan natin kung maraming huli ang mga yan. Tara mga lods, puntahan natin. Puntahan natin yung mga yun, oh. Time check pala mga lods. Uh, oras natin ngayon eh six twenty. Magpaa tayo mga lods kasi madulas. Nako, ang daming sea urchin mga lods. Ayan mga lods, oh. Pakita ko sa inyo mga lods. Ayan mga lods, oh. Sea urchin mga lods.
Masakit yan mga lods. Pag napakan mo yan, natinik ka yan. Masakit yan. Ang dami mga lods. Ayan mga lods oh. Ayan, mga lods, nagkalat. Pero masarap yan mga lods. Masarap kilawin yan mga lods. Ang laman yan mga lods. Pagka mataba mga lods. Sarap ulamin ng mga yan. Yung laman yan. Nangunguha kami niyan pagka mataba ng mga lods. Kaso payat pa ngayon mga lods. Wala pa masyadong laman. Yan mga lods. Ayan ang mga mandaragat natin mga lods oh. Puntahan natin yung mga lods. Yung mga yan. Baka sakali lang. Kasi malaki yung buwan ngayon eh. Daghan! Daghang salamat! <laughs> Mga lods, marami daw. Maraming salamat. <laughs> Dagko! Dagkong pagmahay! <laughs> Malalaki, malalaki daw yung pagmahay nila. Ayan oh. Ayan si Uncle Nonoy. Ayan mga lods. Kakarating lang ng mga yan mga lods. Marami?
Marami!
<laughs> Maraming paghihirap. <laughs>
Marami, maraming tuyom.
Puno.
Pagmahay.
Puno sa dusa. <laughs> Puno sa pagdurusa. Ay, mga idol. Ah. Si Lods din din. Mga Lods. Ayan mga Lods, oh, si Lods din din.
Di na mo tawag pondo ba?
Ayun ko, be? Ano na, be?
Tara, kurdasan na siya kumukha.
Asa man?
Wah.
Ayun. Meron nga silang huli mga Lods, oh. Comment nyo na lang mga Lod kung anong pangalan nitong isda na to sa inyo mga Lods. Pero dito sa amin mga Lods.
Tilapia.
<laughs> Ayan mga Lods.
Tilapia.
Ay. Ang tawag dito sa amin mga Lods ay Kwirdasan mga lods. Ayan mga lods. Ayan mga lods oh. Hmm. Kwirdasan. Sa iba ito tawag ito mga lods. Aswang yata mga lods eh.
Vampira.
Aswang.
Klabira na eh, klabira.
<laughs> Ayan mga lods. Tingnan pa natin yung iba nilang huli mga lods. Eh? Uy! Meron din mga lods. Ayan mga lods oh. Oh, nakabalot na. Huli nila galing sa laot, lods oh. Nabalot na mga lods. Ang ganda, galing ah. Pagka pumalaot pala tayo, nakabalot na.
Basta, gan ganyan ang pala tayo mga patayin.
<laughs> Ayan mga lods. Ayan oh. Marami-rami din mga lods. Marami na to dito ngayon sa amin mga lods. Kasi pahirap pa ng manghuli ngayon dito mga lods ng isda mga lods. Kahit ganitong isda, hirap ng hulihin mga lods. Ayan mga lods. Ayan pa yung isa mga lods oh, kakarating lang. Yung isa mga lods, nasa laot pa. Nandun pa, pinakamalayo mga lods.
Masol pa daw. Kung gunting-gunting pa siya.
<laughs> Ayaw nang umuwi. <laughs> Ayan ka nagpauli. Pasi kubit pa kayo. Gani kayo ni kubit nga. Hayag mong bula no?
Andar na. Abi na, kung di ka palaot, kay hubog-hubog kung kagabi eh. No na nako, atay nga dito palaot ako ginapapa di ko dito palaot ay yatan nga nagdagan ging motor nga paingon nga wa na naglabi ng lubag utong-utong ng motor.
Ayan mga lods. Ayan yung dagat mga lods oh. Hanap tayo ng shell mga lods. Baka makahanap tayo. Maganda dito mga lods pagka ganitong low tide mga lods, dahil kahit sino pagka marunong ka lang tumingin mga lods, makakahanap kang shell dito, pang-ulam na. Ayan mga lods, sea urchin mga lods. Oh, ito isang klase din ng sea urchin mga lods. Ayan mga lods oh. Ito masarap din to mga lods. Masarap din ang laman nito mga lods pagka mataba na mga lods. Ewan ko lang kung mataba na to ngayon mga lods.
Sarap yan mga lods. Ikikilaw yan mga lods. Suka, luya, sibuyas. Timplahan na rin mga lods. Masarap yan. Ayan mga lods, may nakita tayong shell mga lods. Tingnan nyo mga lods. Papakita ko sa inyo mga lods. Ayan mga lods oh. Ayan mga lods, shell mga lods oh. Tingnan nyo mga lods. Kung tawagin sa amin yan mga lods, unturan. Ayan mga lods oh. Ayan mga lods. Masarap sa gata to mga lods, tong shell na to mga lods. Ayan oh. Ayan mga lods oh, sea urchin mga lods. Ayan mga lods oh. Ayan oh. Tingnan natin sa malapitan mga lods. Ayan mga lods. Ayan mga lods oh, hindi mo masyadong maklaro mga lods dahil nagtatabon siya mga lods. Ayan mga lods. Pagka di mo rin pansin to mga lods, di mo rin makikita mga lods. Ayan mga lods. Sea urchin. Sawaki kung tawagin sa amin dito mga lods. Sarap yan. Pero di ko lang alam kung mataba na yan mga yan ngayon mga lods. Ayan mga lods oh. Ibang klase din ng sea urchin. Sea urchin din yan mga lods. Pero masakit yan pagka natinikan yan mga lods. Ayan si Lods Kamoto mga lods. Oh, ayan oh, si Idol Judy Munyon Kamoto. Naghahanap din ng shell. Saka sea urchin yan para pangulam. Lods! Kaway-kaway Lods! Ayan mga lods.
Shout out from India.
<laughs> Ayan na yung isang mangingisda mga lods oh. Kakarating lang mga lods. Naiwanan ng mga kasama mga lods. Mga lods. Yung isang mangingisda, mandaragat.
Mingaw, mingaw.
Si Jerome Kundisa mga lods. Ayan na mga lods.
Tulog tungal mga lods.
<laughs> Tulog daw mga lods. Tulog sa gitna mga lods. <laughs> Ayan mga lods oh.
Kilo. Pito ka butite nagsunod.
Starfish mga lod. Ayan mga lod oh.
Ha?
Ayan mga lod.
Pito ka butite.
Ayan na yung mga lods. Starfish mga lods. Sa ibang bansa kinakain to mga lods eh. Nakikita ko sa YouTube.
Pada dato.
Pero dito sa amin, di namin kinakain mga lods. Ayan mga lods oh. Spiky star.
Oo, dapal.
Ayan mga lods, si Kamuto, Judy Munyon at saka si Jerome Kundisa mga lods. Ayan mga lods. Ayan mga lods oh. Jerome Kundisa at saka si Judy Munyon Kamuto. Hanggang dito na lang tayo mga lods. Follow and share mga lods. Salamat.